Na. Di na ako uuwi, ha? Hindi na ako uuwi dito.
Eh, uuwi ka na.
Hindi nga, aalis ako. Pag alis ko, di na ako babalik. Yana, ha?
Uuwi.
Pag, pag, pag alis ko.
Ah, Mama Meloy.
Ha?
Mama
Hindi na ako uuwi, ha?
Ano ba?
O, hindi na nga ako uuwi dito sa bahay.
Uuwi ka dyan, uuwi ka dyan sa bahay.
Ate Amja, hindi na ako uwi dito sa bahay, ha?
Bahay
Hindi na nga ako uuwi.
sa bahay ko lang.
Pag alis ko, hindi na ako babalik dito. Hindi na ako uwi, ha? Ate Amja, hindi na ako uwi dito.
Eh, uuwi ka na dyan.
Iana, hindi na ako uwi dito, ha?
Eh, Mama Melay.
Saan ako uuwi?
Eh, dyan.
Saan?
Dyan na sa balikan.
Saan? Saan?
Dito. Magbabalik ka.
Hindi na ako babalik dito. Aalis na ako. O, dali, aalis na ako.
Mama Melay.
Hindi nga ako babalik. Hindi na ako babalik, ha?
Eh, balik ka na dyan.
Ha? Hindi na ako babalik dito, ha?
Mama Melay.
Ate Amja, bye-bye. Hindi na ako babalik. Uusog ka na dito. Hindi na ako babalik dito.
Balik ka dyan.
Ay, nako. Hindi talaga ako babalik. Bumaba ka dyan. Ay, aalis na nga ako. Hindi na ako babalik dito sa bahay. Ate Amja, baba na dyan. Uy, baba na dyan. Hindi na ako babalik dito, ah.
Ibibidyo natin Dada Amja. Ibidyo.
Ate Amja, hindi na ako babalik dito.
Video.
Wait lang, hindi na ako babalik dito sa bahay, ha?
Video. Video.
Aalis na ako, ha?
Oh, diyan lang nga.
Ha? Bye-bye. Lagi kasi kayo nag-aaway ni Iana, eh.
Ay, hindi nga.
Hmm. Hindi na kayo mag-aaway?
Ayoko.
Tayo ka muna dito.
Mamaya tayo aalis.
Ako lang.
Eh. Ayaw aalis.